Habang dumaranas ang bayan ng matinding pagsubok at lalong lumala
Ang dami mong eme, Sara Duterte. May nalalaman ka pang pagkawatak-watak. Sino ba ang nagmamaisog? Oo. Di ba kayo? Oo. Ang dami mong alam, Bi. Kaloka ka. Pagkawatak-watak. Eh, di ba kayo nga nag-unity team? Tapos ngayon, dadamay mo kami sa watak-watak. Ikaw nga nag-I love you, BBM. Tapos biglang, gusto gusto ko talaga ganun, ganun dito. Kayo nag-aaway, Bi. Kasamaan nga versus kadiliman, malay namin dito. Eh, ang alam namin, natalo lang kami. Eh, kayo nga dyan nagbubudulan. Eh, mga ano tayo, pagkakaunawaan. Saan dyan? Pagsubok. Oo. Eh, nilalayo mo pa. Ikaw nanunubok. Oo. Eh, asa na? Ano nang meron? Meron na naman 612 billion. Oo. Notice of disallowance. Ang tanong, napasa mo ba noong February 9? Oo, sa COA. Oo. Call out, COA. Bigyan mo na kami ng update. Oo. Kung ito ba'y napasa ba niya yung apila niya doon sa notice of disallowance niya dyan. Kailangan naming malaman yan. Dami-dami mong alam, Sara Duterte. Inuuna mo ngang asikasuhin si Quiboloy kaysa magbigay ka ng update sa ano, WPS, di ba? Bigay ka ng komento. Ay, mas inuuna mo nga magpunta sa Germany sa kasagsagan ng pagpasok ni Karina. Tumigil ka nga, day. Kayo yung maisog-maisog. Oo. Eh, di ba kayo yung unity team? I love you, BBM. Eh, ano nangyari ngayon? Ano eh, kami dadamay-damay dyan. Dadaan-daanin mo pa sa kwaresma-kwaresma. Magbago ka na daw, oy! Look. Tigilan mo ako, day. Diyos ko. Buti pa mag-TikTok ka na lang. Oo. Ayusin mo lang yung kumpas. Ay, magsaya ka na daw, oy. Oo. Ang dami-dami yung Ime Duterte. Di na kayo. Pwede ka naman maging presidente eh. Oo, kahit hindi pa sa impyerno. Oo. Makakarating din yan. Nagiging presidente ka sa PTA ni. Pwede, ni Stonefish o ni Stingray. At least presidente pa rin yun, day. Tigilan mo kami dyan sa pagkawatak-watak ha. Mga pagsubok-subok ka, ikaw ang nanubo, kayo ang nagpapawatak-watak. Nananawagan ka ng pagkakaisa. Eh kayo nga, ginulo nyo unity team. Eh kami natalo lang eh, kayo nagkabudulan. Tigilan nyo nga ako. May paeme ka pa, pahabol. May paeme ka pang God Save the Philippines. Gosh!
God save the Philippines from the Dutertes. Yun yun. Kaloka. Gilan mo ako, be.